Hi everyone! Ayan. Before going to Osaka again, palit sa mi dira sa ano, 7-Eleven din nangaon mi diri. Ayan, lingkod-lingkod sa diri. Then our hotel naa dira, lakaw ra mi pila ka minutes. Ah, mga 2 minutes lang. And then dara ang nurse station. <laughs> Ang train station, <laughs> nurse station, hoy, dili ka nurse karon. <laughs> Ang train station is naa dira. So mag nanami ticket daan, nanami ticket. So ato na ta sa ato na ta. Asa si Mario? <laughs> Mario, ato na ta. <laughs> Kuha sa mig ano, sa diri sa ticket. Pinaspasay miglakaw. Pinaspasay. Na balhin na pud mig another train. Tapos bago pa mi balhin sa another train, malibang sa ko. <laughs> Malibang sa ko. Kay kalibangon na pud kayo. <laughs> Paspas kay kalibangon na kayo ko leche. Every train station malibang ko. <laughs> Mao na ilang bowl. Kini na tuplokanan, mao ni ang muilo nimo. Mao ni ang muilo. Kana dira manggawas dira. <laughs> Ayan, malibang sa ko. Ah. Tapos wala sa day mga trash bin diri, wala sa trash bin. Kini lang tissue. Ibutang ra diri sa bowl kay kining tissue maunsa ra man ni siya, matunaw ra man ni. So unique. <laughs> Unique. Wait sa malibang sa ko. Kay another station, malibang na po ko. Like, ako yan. Ah, nakasakay na mig train ni Mario. Tapos human akong libang. Pero nagsuol dya po na nga akong lubot. Inya, malibang ko na pod. Ang kani. Mo ni among train. See you sa Osaka. Asa kita? Asa kita nga Osaka? Duha ka. <laughs> Nya karon nami diri sa mingaw nga mga streets kay nami gipangita nga hallmark pod sa diri sa Osaka. Akong naong parte ng pangita taon. Pangit man jud ko daan.
Tapos among gamit diri is Google Map. Ang Google Map nila ano kaayo? Untop kaayo. Kung asa ka nga street, mao jud na siya nga street. Untop ka siya, ihatod jud ka. Basta maayo lang kang mulakaw. Sa mao to, naabot na namo ni mga 2 minutes walk lang, nakita na muna o sikat na siya sa TikTok <laughs> kanang Namba Shrine. And then mabato na mi kanang station kay kalibangon <laughs> pug ko. Nagyoyo na ning isa diri kasi kita kalibang. Tapos ato mi sa Dotonbori na pod ikaduha nga unsa for the second time around kay daghan jud kay dito, mura bitaw kanang Divisoria nga pinasosyal pero mga mahal kaayo kay mga branded, kay di man gud uso diri ang mga mall sa ilaha, dili uso ang mga mall diri. So sa mga every train station na mga ano na mga stall nga perting kamahal. Mao ra to. Ato sa mini Mario sa Osaka ha. Sige na, Mario. Sa mao to, baktas na pod mi ni Mario. Diri mi sa street sa Osaka. Na baktas mi kay kapoy na kaya mong tiil sigig saka-saka sa train station. Ang train station diri tag upat ka floor. Nay abi na mo pinaka ilalom na to na pa jud ay subway pa jud nga pinaka ilalom. Na lahi cross cross ang sa dili lang cross cross kanang nag-anana bitaw. Nag-anana ang kanang kuan sa railways dire. Basta mo na to. <laughs> Lakaw na pa mi dito ni Mario. <laughs> Nya ganaan kay ko diri kay kanang motabang jud sila og kanang tudlo kung asa ka dapit paadto. Respetado kay sila, polite ka sila, sirag duko. Ako ani nag-abot na ko sa Pilipinas. <laughs> Mukuan kog pasyente mo, NG kog pasyente. Hi. Hi. <laughs> Mana na kuan ni Char. Na lami kay ibalik diri. Pag nalan jud kay kwarta no, lami kay ibalik every after 2 months. <laughs> Kay gwapo jud kayo diri. Sa unsa? Sa autumn, nice na pud kay mo balik diri. Karon kay spring man sa autumn and winter. Kay mao ra to. Ato sa mi didto, didto jud.
So mao to guys, nabot na mi sa Sensakai, Osaka. Mao ni ang ilang ano hallmark na building. Mo na siya oh. Na siya. Uso kay sa TikTok. Ana siya. Tapos karon buntag man wala kayo tao. Unyang gabi eh, unyang hapon daghan na kay tao, as in crowded na kaayo ni diri. Daghan kay mga foods diri. Mga food stall lang. So moro to. So mulakaw na pud mi ni Mario para adto mi og Osaka, mamalit mi og mga noodles. So mga unta. <laughs> So mao to naa mi diri oh, nice kayo, daghan kaayo og mga pagkaunan nga dili na mo sudlan kayo mga mahal dara. Tapos mga souvenirs. Ayan, mga souvenirs. Kan kaayo. So, manglaag pa mi dito ni Mario. <laughs> Try pa mig tan-aw og mga lami. Bye, mga unta. Kana siya, dako kay nga hospital diri. Kana big building sa mga hospital. Kana siya. Dagko ilang mga hospital diri. Dara. Mga play na lang kaya ko diri no. Char. <laughs> Janitor, di ba madawat kay kabalog ni Honggo. Muna ilang hospital. Ayo. Ah. Nabiyaan ako ni Mario. Gikan ni sa unsa na malit og kanang cheesecake pasalubong. Daghan kaayo. Nya motabok mi diri ni Mario. Nya motabok mi diri ni Mario. Ah, ato ni sa Don Quixote. Ah. Ang Don Quixote. Kan kaayo. Ito na ko, uy.
Makapugok ni diri ro.
Ah, magpalit ko og ramen. Plus chicken karage. Karage?
Karage na nasa
Ay, karage. <laughs> Kabuki.
Wala laing karage. Chicken na gyud.
Anak man si Mario, karage ra ni siya. Tapos, kini ramen, dako kaayo. Unsa na ko ni pagburot? Dako kaayo niya. Wala ko kabalo sa isagol, so nagsundog-sundog ko dito sa isa ka Haponesa, nagbutang ani. Kini nagbutang ani. Pag ana nako, perting nga. Nagbutang pa ko diri og katong murag sauce lang nga toyo. Dire wala nga part para kabalo ko unsa ang lahi nga lasa. <laughs> Mga unta.
Ali mga una ta, papang. Hay, abot na jud mi diri sa among hotel. Kapoy kaayo binaktas. Kapoy kaayo may gani. Kabalo og nihunggo si Mario. Ug wala mi nangasaag. Tapos at least naabot mi diri sa hotel nga kumpleto <laughs> japon. Unya, kalibangon na pud ko. Mao ra pud to. Mga una mi ay man alas unsa na oras, alas 6, so mga alas 8 manggawas sa mi kadali.
City.